Pagbibigay. Ayan. So, ito po ay matatagpuan sa Second Corinto nine seven. So, sabi po niya, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan. Napipilitan lamang. So, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. So, uh, ibig sabihin nito mga kapatid, kung magbigay ka, dapat bukal sa iyong puso, yung hindi napipilitan. Yan. Dahil mas iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng bukal sa puso. Ang bawat isa ay maaring magbigay ng naaayon sa kanyang pasya. Ang Panginoong Hesus ay kusang nagbibigay sa atin. Yan. So, uh, alam niya ang mga pangangailangan natin sa araw-araw. Kahit hindi tayo humihiling, ayan, siya ay nagbibigay sa atin ng kusa. So, uh, dahil iniibig tayo ng Panginoon. Yan. So, isa pang halimbawa na maibibigay ko dito ay yung ano, uh, tithes and offering. Yung pagbibigay po natin ng tithes and offering. So, uh, hindi po tinitignan ni Lord kung gaano kalaki o kaliit ang ating binibigay sa Kanya. Kasi, alam niyo po ba yung bakit, mga kapatid? Kasi ang ating Panginoon ay napakayaman. Di ba, mga kapatid? Ang Diyos ay, uh, ang ating Diyos ay napakayaman. Hindi niya kailangan ang mga binibigay natin sa Kanya. Bagkus, siya pa nga nagbibigay sa atin eh. Di ba? Amen. So, ang gusto lang ng ating Panginoon ay dapat uh, di po tayo napipilitan na magbigay, kundi dapat magaan sa ating puso. Ayan. So, yung panglima, ayan, pagtulong sa kapwa. So, uh, ito po ay matatagpuan sa Lucas six thirty. Sabi po niya dito, bigyan mo ang bawat humihingi sa'yo. At kung kumuha ng iyong ari-arian, huwag mo nang bawiin pa ang mga iyon. So, Ano po bang ibig sabihin nun, mga kapatid? Ayan. So, ibig sabihin po nito, mga kapatid, kung ang iyong kapwa ay nangangailangan ng iyong tulong, bigyan mo siya. Ayan. Bigyan mo siya ng taos sa puso. Dahil ang tunay na pagtulong ay walang hinihintay na kapalit. Ayan. Dapat talaga ganyan yung gawin natin, mga kapatid. Huwag na tayong tumulong kung nag-aantay din tayo ng kapalit. Pero, kung minsan, ayan, uh, kung minsan, meron, uh, may, meron yung mga taong tinutulungan natin na uh, kusang nagbibigay din sa atin. Amen?
Amen.
Amen. So, nag-o-offer sa atin na bigyan din tayo.
Amen.
So, syempre, kunin natin, ah, alangan naman na, ano, na, ah, hindi natin kunin yon. Eh, taos sa puso naman yan, di ba, mga kapatid? So, sabi nga niya, sabi nga nila, huwag tanggihan ng blessing. Ayan. Siyempre, ibigay na niyang pusa, alangan naman na, na hindi mo pa tatanggapin. So, lalong-lalo na na talagang bukal sa kanyang kalooban yung kanyang uh, uh, pag, ano, uh, kanyang pagtulong.
Amen.
So, pero, kung ang uh, uh, tinulungan naman natin ay walang maibigay, sana huwag naman tayong magalit o kaya magdamdam. Ano, at least, natulungan natin siya. Amen?
Amen.
Amen. So, uh, tsaka alam niyo mga kapatid, uh, kung bukal ang sa puso yung ating pagtulong, ayan, uh, ang ating Panginoon ay uh, nakikita niya lahat ang ating mga puso. Ayan. So, uh, pinakalas, ayan, pagpapatawad. So, ito po ay matatagpuan sa Efeso four thirty-two. Sabi po niya dito, maging mabait kayo sa isa't isa, maawain at magpatawad sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. So, ibig sabihin nito mga kapatid, kung tayo'y magpatawad, ay kailangan buong puso yung pagpapatawad natin, gaya ng pagpapatawad sa atin ng ating Panginoon.
Yan. Kung ang isang tao ay ginawan tayo ng masama, ay dapat nating patawarin siya ng buong puso. Yan. Uh, kapag, nag, uh, kapag pinatawad natin siya, ay dapat walang kondisyon. Amen, mga kapatid?
Amen.
O dapat walang kondisyon. Yan, kasi kapag may kondisyon, ibig sabihin, hindi taos sa kanyang puso yung kanyang pagpapatawad. So, dapat, kapag nagpatawad tayo, lahat ng mga ginawa sa atin, ng mga uh, kasamaan ng taong yon, dapat kalimutan na natin lahat. Amen? Yan, lahat dapat burado na. Burado, burado sa ating isipan. Yan, kasi alam niyo ba mga kapatid, kapag nagpatawad tayo ng buong puso, patatawarin din tayo ng ating Panginoon. At syempre, magkakaroon din tayo ng peace of mind.
Amen.
Amen? Gusto niyo ba, gusto niyo ba yon mga kapatid?
Amen.
Amen. So, alam na natin mga kapatid. Yun. Kaya kailangan, kapag nagpatawad tayo, ayan, kailangan bukal sa ating puso. So, bilang konklusyon mga kapatid, ito ay matatagpuan sa First Corinto sixteen fourteen. Yan, First Corinto sixteen fourteen, sabi po niya, gawin ninyo ang lahat ng mga bagay ng may pag-ibig. Yan. So, ibig sabihin nito mga kapatid, lahat ng ating ginagawa, yan, sa ating kapwa, sa ating simbahan, sa ating pamilya, dapat lahat may pag-ibig. Ayan. Kasi kung may pag-ibig, gagantimpalaan tayo ni Lord. Amen?
Amen.
So, yun lamang po ang ating maibabahagi mga kapatid, at to God be all the glory.
Amen. Amen. Thank you.